Gawa tayo ng ibang dip para sa inyong chips, ang guacamole. In-scoop out ko yung laman ng dalawa kong avocado. Huwag kayong mag-alala kung hindi perfect ang pagkakascoop niya kasi i-mash din naman natin sila. Naman guys ay dalawang pirasong kamatis na tinanggalan ko naman ng buto. Yung kamatis guys, siniwa ko ng ganito kaninipis. Pagkatapos, siniwa ko ng ganito kaliliit. Hiwa nga rin pala ako ng sibuyas na maliliit na piraso. Maglalagay rin tayo ng paminta tsaka konting asin. Durugin na natin yung ating avocado. Ako kasi guys, mas gusto ko yung may konti pang buo, kaya ganun yung gagawin ko. Ngayon, nasa sa inyo yan kung ang gusto nyong pagka-durog nito ay durog na durog. Ilagay na natin ang kamatis. Sa pagkakataong ito guys, hindi ko ilalagay lahat ng hiniwa kong sibuyas kasi parang tingin ko ay marami siya. Kaya konti lang, kalahati lang nung nahiwa ko. Lagi yung tatandaan na ano yan, uh, nasa preference niyo yan. Kung gusto niyo na masibuyas, edi go. Lagay na natin ang paminta. Yung konting asin. Since medyo maalat na yung isasawsaw ko dito, kaya binawasan ko pa rin yung paglalagay ng asin. Originally, ang nakikita ko sa guacamole ay lemon ang ginagamit. Pero this time, ang gagamitin natin ay ang kalamansi. Ito ay dalawang pirasong kalamansi. Haluin. Na ang finished product.